Yum, peace yo, magandang hapon mga idol, no? So, dito tayo sa diversion ng Bayombong mga idol. Medyo traffic dito tayo sa may malapit sa traffic light. Traffic, hinihintay natin mag-go para tayo mamamalengke mga idol para bukas, para sa second day ng ating challenge mga idol. Peace yo, let's go. And so mga idol, dito tayo sa palengke ng Solano mga idol. Bibili tayo ng ating karne ng baka. Yung <clears throat> toppings natin mga idol. Peace yo. Kalahating laman. So yung mga idol, nakabili tayo ng ating karne para bukas mga idol. So ganito lang ako bumili ng ating mga sangkap mga idol kasi siyempre gusto natin fresh palagi yung ating tinda mga idol. Bibili tayo ng siomai. Ate, siomai. Panalo. Chicken. Chicken. Tapos isang one tray na egg.
Ano ata kuya?
Yan, nakauwi na tayo mga idol at nakabili na rin tayo ng ating ulam mga idol. Ang ating ulam mga idol ay isda na naman mga idol. GG. Ayan, so hindi pa tayo nakapagpalit at ibabad muna natin tong isda mga idol kasi may yelo. Ayan. Tapos magpapalit muna tayo habang kababad. Tayo magluluto. Pagdating natin mga idol, magluluto tayo ng ulam natin. Ayan, anong kayang masarap na luto nito mga idol? Ayan, magkwekwentuhan tayo mamaya. Kwekwentuhan tayo mamaya mga idol. Habang nilinisan muna natin tong ulam natin, galunggong. Ayan. Kwekwentuhan tayo sa ating challenge mga idol. Kung magkano nga ba yung kinita natin o meron ba tayong kinita sa unang araw ng ating challenge o wala tayong kinita o charge to experience na naman mga idol. Ganun talaga mga idol, no? Sa business, sabi ko nga kahapon sa unang video natin, eh hindi araw-araw Christmas sa pagninegosyo mga idol.
Sa totoo lang mga idol, bata pa lang ako, nagnenegosyo na rin ako eh. Tinda ng pandesal, yan, madaling araw, balot, ice candy, ayan. Hindi ko naman sinasabing naranasan ko lahat, pero sa hirap ng buhay noon mga idol, hirap ng buhay namin noon, talagang sinubukan ko rin makipagsapalaran sa kalye mga idol. Yan, lulutuin lang natin to mga idol, no? Babalikan ko kayo. Peace, yo! So mga idol, tamang prito lang na naman ang ulam natin ngayon mga idol. Pritong galunggong. Ayan. Tayo magluluto muna ng ating ulam, tapos pagkatapos natin kumain mga idol, tsaka tayo magkwentuhan na naman sa ating challenge, no, 100K, no? Kung yo mga idol, welcome back. Peace, yo. So tapos na rin tayong kumain at tayo magkukwentuhan na mga idol kung ano yung kinita natin, kung magkano nga bang kinita natin ngayong araw, unang day ng ating challenge. So sa totoo lang mga idol, yung 'di ba 1.6 yung ating sales kahapon kasi 1.9 dapat, pero pasahod natin yung 400 kaya naging 1.6. So pero namalengke ako kanina. So ang total ng ating pinalengke ay nasa 1.5 mga idol, ano? So 1.5 yung pinalengke natin. So meron na lang 100 na natitira. So parang wala nga mga idol kasi babayad pa tayo ng renta sa ating pwesto. Pero kanina mga idol, may nakita akong nangyari sa pwesto. Di ko alam kung yung bubong natin na plastic doon sa harap eh nabigatan sa lakas ng ulan kanina. Pero tignan natin mamaya kung ano yung nangyari mga idol, no? Ayan mga idol, sa medyo malayo-layo pa tayo sa katotohanan talaga mga idol, no? So sa mga gusto pong makatikim din ng ating pares mga idol, matatagpuan lang tayo dito sa Barangay Bonfal proper, harap ng Barangay Hall mismo mga idol. So ayan. So ganun lang talaga mga idol, no? Ang business, sa tuloy lang natin, tuloy-tuloy lang, at darating din tayo dyan sa ating paroroonan mga idol.
Basta importante, mga idol, meron pa rin tayong mga sales para ito yung gagamitin natin pampaikot. Papaikutin ulit natin. Yan, mga idol, yun ang importante. At least nabubuhay pa rin yung ating negosyo kahit walang munang pasok, mga idol. Hindi muna natin pa iisipin yung pasok. Basta kahit paunti-unti, yun lang importante. At least tuloy-tuloy, no? So, may awa ang Diyos na sa atin ang gawa, mga idol. Yan, so keep it up. Malapit-lapit na yan, mga idol. Yung 100K na yan, lapit-lapit na yan. Peace, yo. Tiwala lang. So, ito lang muna ang ating video for tonight, mga idol. God bless. Good night.